Tignan nga natin ang reaction ng mga netizens. Ibinida kasi ni Marcos Junior yung kanyang mga control or flood control projects na bilyon-bilyon ang pondo. Natapos na daw ang karamihan sa mga yan. Mahigit limang libo at limang daang flood control projects ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa. Ito'y buong bansa naman, ano, hindi lang sa Metro Manila. So yan po ang ginagamit ngayon um, na sandata na itong mga diehard para tirahin ang administrasyon. Kasi nga, binabaha ang Metro Manila. Abay, sabi nung isa, nabasa ko kaagad to, ah, sabi nung isa, mga D D S iniwan sa ere na parang mga E B A C. Mm-hmm. Bakit? Umalis si Sara Duterte. Tapos, ganun din naman ang nangyayari sa Davao. Nauna pa nga ang Davao na nakaranas ng matinding pagbaha. Kaya binalikan naman ng mga kababayan natin yung alokasyon um, ni Duterte sa Davao, yung fifty-one billion, na kuno ay uh, sa mga flood control projects din napunta. Pero tignan nyo naman, nakakaranas din po ng pagbaha sa Davao. Mm-hmm. Kahit sina Jason Sa, ito ngayon ang ginagamit na sandata para banatan si Marcos Junior Masaya kayo sa mga ganitong pangyayari. Masaya kayo sa um, dahil nagkakaroon kayo ng oportunidad para banatan ang nasa Malacanang at ang ating gobyerno. Ganyan, masaya kayo sa, sa, sa kalamidad na ito. Di ba? Hindi ba kademonyuhan ang mga ganyang bagay? Alright. Komento ng mga netizen siguro kung kahit anong uh, flood control, kung malaki na porsyento ng kabukiran ang sira, these controls won't just work. Nga naman, dahil ang kalaban na talaga ay ang kalikasan at mahirap kalaban ang kalikasan. Kahit siguro anong tibay ng mga proyekto ay siguradong hindi uobra. Matindi ang fifty-one billion ng flood control sa Davao. Matagal wala pa rin tapos ngayon ang uh, flood control na yan. So yan, binanatan tuloy kayo ng mga loyalista na mas matindi daw yung nasa Davao. Wala pa rin natatapos hanggang sa ngayon, kaya binaha. Malawak ang Pilipinas, we have to give credit sa mga natapos na at patuloy nating suportahan ang mga gagawin pa. Hindi instant ang solusyon, o at least may ginagawa nga naman. Pero yun lang ay dapat tingnan din kung totoo nga na itong mga proyekto na ito ay isinakatuparan at natapos ng maayos nang walang nakinabang. Ang hirap kasi nang walang nakinabang. Lahat halos ng proyekto ng ating gobyerno. Sigurado tayo may nakikinabang. Anyway, mag-ingat tayong lahat, lalo na po sa Metro Manila. Yung mga kababayan natin dyan sa Metro Manila, nakakapanlumo. Napakarami talagang apektadong lugar. Pero na nakaka-inspire din tingnan na ito ay isang paraan na naman para magpakita ang bawat isa sa atin ng tinatawag na pagtutulungan at bayanihan. Good luck!